Doon sa nagtanong kung ano ba dapat uh, ilagay na takip ng radiator, one point one o zero point nine na Toyota Revo diesel engine. So ito yung dati ko yan, kasi ito nasira na. So ang dating nakalagay dyan, uh, one point one. Ayan, one point one. Oh. So noong dinala ko sa auto supply, dahil ito nga yung dating nakalagay, ay uh, wala silang stock na one point one. So ito ang ibinigay sa akin. Uh, ito na yung inilagay ko kasi nga wala akong makunan doon sa lugar na yon. Inilagay ko itong zero point nine. So inilagay ko yan hanggang ngayon naman. Apat na buwan na. Wala namang nagiging uh, problema. Kaya hindi ko na rin na pinalitan. Hindi ko na rin siya pinalitan. Kasi nga umokay naman siya. Wala namang naging uh, problema. Kaya para sa akin, yung uh, zero point nine at saka yung one point zero one ay pareho lang para sa akin. So kung magpapalit kayo at ako yung dati ninyong luma, yung original, kung ano mang nakalagay doon sa number, o yun na din ang inyong bibilihin kung uh, may available. Pero sa akin nga, yung one point one at saka yung zero point nine, naging halos pareho. Kasi nga sa aking karanasan, nasubukan ko na ibig nga sabihin, sinubukan ko yung zero point nine, naging okay naman, kaya hindi ko na pinalitan. Okay, ganun lang yung kasagutan ko doon sa nagtanong kung ano talaga yung number, zero point nine o one point one doon sa Toyota Revo diesel engine. So, nagamit kong pareho yung one point zero one at saka yung zero point nine. Naging maayos naman. Pero mas makakabuti pa rin kung alin yung original nakalagay na dati, yun pa rin ang bibilihin. Okay, share-share lang mga best. Thank you.